Ayan mga idol, may anak sila. May anak na si Dagul, saka yung Pakistan.
Hello, friend. Hello, friend.
Ito yung mga kalapati namin. Dito sila nakatira sa platform. Doon sila umuwi. Pag sila ay kakain, doon sa barko namin, dyan. Sila ay kakain. Ngayon, nag-iikot ako dito. Baka meron na naman bagong sisiw. Baka may bagong sisiw na naman dito mga kalapatid. Pero may nakita ako dito sa ilalim. Papakita ko sa inyo. Ito lang naabutan ko ngayon. Pakpak. Pakpak at buto. Saka ipot. Ayan. Malamang may sisiw silang nalaglag dyan galing sa taas mga idol. Hindi na natin naabutan. Or kapatid nung ano, kapatid nung nakuha natin na sisiw. Dito lang ako naghahanap ng sisiw eh kapag ako ay pumupunta dito sa platform. Pag-iikot-ikot pa ako dito mga idol, baka may makuha na naman tayong sisiw ng kalapati. Hanap tayo. Hanap muna ako mga idol. Ayun, dyan naglilim si Dagul oh. Si Dagul dyan naglilimlim. Ayun oh. Yun, sa taas si Dagul. Yung asawa niya ay yung Pakistan bird. Oh, nandyan siya. Oh, gusto ko sanang akyatin. Kaso paano tayo makakakyat dito? May sisiw na yan eh.
Buhay pag sa offshore, lalo na kapag crane operator. Sadyang napakadelikado, buhay ang taya kapag nasa trabaho.
Mga ka-offshore, ako pala si Anthony Gado, isang crane operator mula Oriental Mindoro. Ako ang naglalagay ng mga bakal sa ilalim ng karagatan upang gasolina ipunin. Sobrang delikado, buwis buhay ang trabaho. Tiniis ko ang lungkot sa pamilya ay napalayo. Kahit na mahirap, linakasan aking loob. Kailangan pusong bato at di basta natataob. Sipag at tiyaga, dapat marunong makisama. Samahang offshore, kailangan may harmoniya. Iba't iba ang lahi, magkaibang ugali. The best pa rin Pinoy sa trabaho, walang masabi.
Ayan mga idol, may anak sila. May anak na si Dagul, saka yung Pakistan. Dalawa, yan oh.
Oh. Dalawang anak nila. Hindi na natin malapitan. Baka malaglag tayo, mga idol. Medyo malalim-lalim din yung ating lalaglagan. Kaya pala namamatay yung mga sisiw nila kapag nalaglag dito. Dalawa. Dalawang anak nila, mga idol. Si Dagul saka si Pakistan. Ayos.
Yahoo! Sound check, check. Hey.